Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay wala muna si Kalingap Rab. Kaya naman ang ibang Kalingap Boys at si Kalingap Edu lamang ang dumalaw kila Ate Veancy. Wala si Veancy sa kanilang bahay kaya panigurado ay nagtitinda na naman ito malapit sa barangay. Kaya naman pinuntahan ito ng Kalingap team at binisita. Pagbisita nila kay Veancy ay kitang-kita nila kung gaano kasipag si Veancy sa pagtitinda. Kaya naman si Kalingap Edu ay agad munang nag-bless sa mama ni Veancy at sa kanyang papa. Napakagalang talaga ni Kalingap Edu. Ganon din naman si Veancy dahil nag-bless din siya sa Kalingap team. Napakainit nga noon kaya naman binigyan agad ni Veancy ng palamig si Kalingap Edu. At binigyan niya rin pagkatapos nun ang ibang Kalingap team. Matagal na rin silang hindi nagkita-kita kaya naman kinumusta muna ng Kalingap team si Veancy at nagbiruan muna sila bago pumunta sa kanilang pupuntahan.
Bless ka sa akin. Yan.
Grabe.
Yan, yan, yan.
Ganda naman. Ako, sadya ko lang siya eh.
Titignan.
<laughs> Ano sadya niyo ba dito sa lupa yata eh?
Sa amin po kasi ang utos sa amin yung lupa.
Ang utos, utos sa amin, i-survey yung lupa.
Sa lupa.
Titignan natin yung lupa ngayon kung okay ba. Pero mas maganda yung survey mo.
Oo.
Siya pala.
Dalawa eh. Dalawa ang pinunta ko dito.
Oo. Grabe talaga.
Okay pa na. Pa.
Kinikilig ako. <laughs> Pati yung bata, nakinig na. No. Antay ka lang sa tamang panahon.
Pwede ba makahingi ng tubig?
<laughs>
May tubig ba tayo dito? Magkano palamig?
Ayan.
Hindi na.
Hindi, malulugi yan.
Oo.
Lugi nga ni eh.
Business is business.
Kaya nga eh. Nakakaya.
Walang
Huwag kang mag-alala. Babawi na lang ako. Sa future. Babawi ako sa future.
Grabe talaga ang pagpupursige at kasipagan taglay ni Veancy dahil kahit na napakainit ay todo tulong siya sa kanyang pamilya para sa kanilang negosyo na bagong tayo lamang. Talaga namang alam ni Veancy kung paano magtanggap ng bisita dahil nilibre niya din ng Kalingap team ng tigi-isang halo-halo at pinatikim niya kung gaano kasarap ang kanilang binebenta.
Napansin natin kung gaano na nagbago si Veancy dahil hindi na siya nahihiya sa Kalingap team at siya ay nakikipagkwentuhan na rin. Sa kanilang pagkikwentuhan naman ay hindi sinasadya na mabunyag ni Mama ni Veancy na siya ay magiging muse sa kanilang barangay. Dahil doon ay medyo nalungkot si Kalingap Edu sa kanyang narinig.
Kaya pala hindi ito minsan nakaka-reply.
Ay!
Busy. Kaya pala eh.
Busy ka pala pagtinda, Veancy, ng halo-halo.
Siya muse dyan.
Uy!
Ha?
Siya po ang muse.
Siya Muse? Sa barangay?
Hindi dadayo po sa Mercedes.
Wow! Grabe!
Congratulations, miss ka pala.
Oo.
Basketball.
Hindi ko nagustuhan yun.
Kailangan may escort.
<laughs> Di daw nagugustuhan ni Eds yun.
Ha? Yun ang Ha?
Hindi ko kasi alam yun eh.
Hindi nagsabi?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam?
Hindi nagpaalam?
Hindi po napapaalam.
Ay!
Kinilig pa naman sana ako. Kaso ang maganda ka.
Okay lang,
Cancel na, cancel.
Cancel yan.
Hindi pwede, hindi pwede. Baka tayo magalitan ng barangay.
Oo.
Magsiselos, guys.
Pero parang iba naman yung sinasabi sa tono ng pananalita mo, hindi ako nagsiselos yan.
Oo. Iba yun sinasabi sa...
At ayun na nga, makikita natin na parang nagsiselos na si Kalingap Edu dahil magiging muse nga si Veancy sa kanilang barangay. Ngunit sinasabi niya na wala naman daw siyang karapatan kaya okay lang daw sa kanya. Ngunit kahit sabihin pa ni Kalingap Edu na ganon, ay bakas sa kanya ang pagiging malungkot. Kaya naman, todo paliwanag din si Ate Veancy na sasabihin niya naman talaga yon kay Kalingap Edu. Kaya nga lang ay naunahan siya ng kanyang mama.
Biglang nalungkot.
Bigla nalungkot si Edu nung nalaman na ginawang muse.
Sige, okay lang sa akin lahat. Wala tayong karapatan tumanggi. <laughs> Pag sinabi, sinabi, okay na.
밤이 지나고 빛이
May balak man po sana talaga ako magpaalam. Kasi yun ano ako ni mama.
<laughs> Kuya Edu, anong masasabi mo doon sa paalam ni Ate Veancy?
Hmm? Approve naman sa akin yun eh. Approve naman sa akin lahat. Wala naman yun sa akin. Wala talaga. Wala.
Po, okay lang po.
Pagkatapos noon ay umalis sila sa tindahan at pumunta na sa kanilang pupuntahan. Ngayong araw ay pupunta sila sa lupa na pwedeng pagtayuan ng bahay nila Veancy. Ito ay titignan nila kung okay ba kay Veancy o maghahanap pa sila ng iba. Hindi pa naman daw ito final, kaya naman titignan lang muna nila.
Sa kanilang paglalakad nga ay hindi maiwasan ni Kalingap Edu na mag-alala kay Veancy dahil napakainit at wala siyang payong. Kaya naman, binigay niya ang kanyang jacket kay Veancy. Talaga namang napaka-gentleman ni Kalingap. Makikita mo talaga na concern na concern lang siya kay Veancy at hindi niya ito pinapabayaan.
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna
Alam mo, hindi pwede yan, baka mangitim ako, buti ako at lalaki ako. Malayo ba yun?
push all the limits with you
Sige na, gusto mo pa, ano, bintang pa?
Kayo po, mangingitim.
Okay lang sa akin mangitim.
right now. So what's your feelings?
Hindi na nga.
Sa wakas, sa pagkatapos ng mahabang lakaran ay nakarating na nga sila sa lupa na gustong pagtayuan ng bahay. Ngunit ang tanging problema lamang ay masyado nga daw itong malaki at mahal ang presyo. Bukod doon ay wala pa daw tao na dumadaan doon. Dahil gusto sana ni Veancy na ang bahay nila ay malapit sa maraming tao para naman makapagnegosyo talaga sila at magdagdag sa kanilang hanap buhay. Talaga namang habang nagtitingin-tingin sila sa lugar ay hindi nakakalimutan ni Kalingap Edu na bumanat kay Veancy. Kaya naman, kitang-kita ang kanyang pamumula at mga kilig.
Maganda ko lang din nakita sa lupang ito ay ito eh.
There's a lot of colors.
Ano? Alam mo, napakalayo nito ah.
Papayag siya.
Dito.
Ay, siya
Ako okay lang sa akin kahit ano eh, basta gusto niya.
Parang
Kahit mas mahirapan ako sa paghatid or ano.
ma
hindi kay kasi Kuya Eds, hindi ka
Pero matingin pa tayo, hindi pa naman to final, no? Basta choice lang to, choice lang.
Sabi ni Veancy 'pag hindi niya daw nagustuhan, sa inyo na lang daw.
Yun nga yun sa akin eh. Pag di mo din gusto, pwede ka makitira muna sa bahay. <laughs> Joke lang.
Pero sa bagay ano naman, sa kanya naman yung mga choice.
Oo. Choice mo yan. Ikaw pa rin syempre ang final. Mag-isip kung anong gusto mo. Mahanap pa tayo. Miss ko to eh. Mas lumayo kasi.
Yun pa.
Pag nag-college kayo nang iniisip ko rin eh. Sana malayo to po sa yung college dito sa lugar na to.
Talaga namang hindi boto si Kalingap Edu na doon itirik ang bahay nila Veancy dahil bukod sa malayo ito sa kanila ay wala pang masyadong tao. Gusto niya sana na ngayong magka-college na si Veancy ay medyo malapit ito sa kanyang school. Napaka-gentleman at mabait talaga si Kalingap Edu dahil inaalala niya kung ano ang personal na gusto ni Veancy. Maya-maya ay naalala na naman ni Kalingap Edu ang lungkot dahil nga magiging muse na si Veancy. Kaya naman si Veancy ay todo explain na naman kay Kalingap Edu upang pagaanin ang nararamdaman nito. Sinabi niya na ginagalang niya naman si Kalingap Edu kaya gusto niya din talagang sabihin ito. Ngunit naunahan lang siya ng kanyang mama sa pagsasabi sa hindi inaasahang pagkakataon.
Palagi kang laman ang isip ko, laman ang
<chuckles> Yung sa basketball po. Sasabihin ko po sana yun kasi inunahan po ako ni mama. Kinuha po ako ng ano, escape po namin.
Nice. Hindi lang.
Hmm.
Hindi po pala narinig kay mama mo yun.
<chuckles>
Wala na.
May balak man po akong sabihin yun.
Ay, sabagay. Sige na nga. Wala naman akong magagawa. Lagi namang wala eh.
Living quick in this world, gonna get it right now.
Na maibibigay mo kay Kuya Edu?
Hindi, gusto niya lang yata para mas makilala siya sa barangay. Saka mas marami din makakita sa kanya eh. Nadodoble ang init. <laughs> Support na lang ako. Basta mag-update ka. Uy! <laughs>
Bago sila umalis, inapag-usapan pa nila baka may mga umaaligid sa kanya na basketball player. Ang sabi naman ni Veancy ay wala daw siyang pake sa mga umaaligid sa kanya. Pagkatapos nilang mag-usap ay napagpasyahan na nilang umuwi. Sabi nila ay maghahanap na lamang daw sila ng mga susunod na lupa na kanilang pagpipilian. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yun lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.